Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen, Panginoong Diyos. Sa aking paggising sa bagong bukang liwayway, ibinibigay ko sa iyo ang aking puso, ang aking oras, at ang gawain ng aking mga kamay. Naway ang araw na ito ng trabaho ay ganap na magabayan ng iyong paglalaan. Linisin, Panginoon, ang mga intensyon na nagtutulak sa aking mga pagsisikap upang ang bawat gawain, bawat salita, at bawat kilos ay maging pagpapahayag ng pagmamahal at paglilingkod. Kung paanong ang araw ay sumisikat sa ibabaw ng lupa, paningningin mo ang liwanag ng iyong presensya sa loob ko, na pinapawi ang bawat anino ng panghihina ng loob at kahinaan. Minamahal na Ama, sa iyong mga kamay inilalagay ko ang simula ng araw na ito. Bago pa man ako magsalita o gumawa ng desisyon, hinihiling ko sa iyo na ikaw ang una sa aking mga iniisip at ang huli sa aking pahinga. Nawa ang aking gawain, gaano man kasimple at paulit-ulit, ay mapabanal ng iyong biyaya. Gawing pambihira ang karaniwan at tulungan akong maunawaan na ang bawat pagsusumikap na ginawa ng may pagmamahal ay isang tahimik na handog sa harap ng iyong altar. Panginoong Hesus, huwaran ng pagsunod at kababaang loob na ginawa kang karpintero sa Nazareth, turuan mo akong ipamuhay ang aking gawain bilang isang gawa ng pagsamba. Nagbibigay ito sa akin ng diwa ng paglilingkod, pasensya sa harap ng mga pag-urong at katahimikan sa harap ng panggigipit. Kapag kulang ako ng lakas ng loob, ipaalala sa akin na ikaw ay masyadong pagod, pawis at tiyaga, at ang halaga ng paggawa ay hindi nakasalalay sa gantimpala ng tao, ngunit sa tahimik na katapatan sa Diyos, ang banal na Espiritu na nagbibigay inspirasyon sa mga puso ng karunungan. Gabayan ako sa mga pagpiling gagawin ko ngayon. Liwanagin mo ang aking isipan upang maunawaan ko kung ano ang dapat gawin at bigyan ako ng karunungan upang kumilos sa tamang oras. Alisin sa akin ang kamalian, kalituhan at pagmamataas na paghatol sa ulap.
Naway madama kita sa bawat gawain bilang isang di nakikitang puwersa na gumagabay sa aking mga kamay at umaakay sa aking puso sa kapayapaan. Panginoon, pagpalain ang kapaligiran ng trabaho kung saan ako naroroon ngayon. Naway magkaroon ng paggalang, pagkakaisa at pagtutulungan ng lahat. Naway ang aking presensya ay maging tanda ng iyong liwanag at naway magdala ako ng katahimikan, hindi pagkabalisa, pagtitiwala, hindi takot, pag-asa, hindi panghihina ng loob. Kapag nakatagpo ako ng iba, gawin mo akong instrumento ng iyong kapayapaan sa gitna ng aking mga obligasyon sa araw-araw. Diyos ng walang hanggang kabutihan, iligtas mo ako sa bawat tukso na maaaring maglihis sa akin sa mabuti. Naway hindi ako mahulog sa pagkainip, pagbubulong-bulungan o panghihina ng loob. Kapag nalalapit na ang pagod, i-renew mo ako ng iyong espiritu. Kapag dumarating ang mga kahirapan, palakasin mo ako ng iyong salita. At kapag tila mahirap ang lahat, ipaalala sa akin na sila na naghihintay sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manglulupaypay. Isaiah 40:31. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang mga taong makakasama ko ngayon. Ibuhos mo ang iyong pagpapala sa kanila. Naway walang salita ng di pagkakasundo na makahanap ng puwang sa pagitan natin. Ngunit naway ang pag-uusap at paggalang ay tumulong sa atin na lumago bilang magkakapatid. Naway ang bunga ng ating paggawa ay maging makatarungan, tapat at pagpalain ang maraming buhay, Ama ng awa. Kapag ang mga hamon ay higit sa aking lakas, ipaalala sa akin na hindi ako lumalakad ng mag-isa. Naway suportahan ako ng iyong kamay at sundan nawa ng iyong tingin ang bawat hakbang ko. Huwag hayaang maparalisa ako ng takot, ni ang pagmamataas na ilayo ako sa iyo. Sa halip, turuan akong magtiwala gaya ng pagtitiwala ng isang anak sa pagmamahal ng isang ama, Jesus. Panginoon ng panahon at walang hanggan, pagpalain mo ang paggamit ng aking mga oras. Palayain mo ako mula sa hindi maayos na pagmamadali, pag-aaksaya at pagkagambala.
Maaari ko bang malaman kung paano balansehin ang tungkulin at pahinga, hinihingi at lambing? Bigyan mo ako ng karunungan na kilalanin na ang trabaho ay isang regalo o hindi isang pasanin, at ang tunay na kapahingahan ay matatagpuan sa iyo, Panginoon. Ipinagdarasal ko rin ang mga kasalukuyang naghahanap ng trabaho o nahihirapan dahil sa kawalan ng suporta. Tumingin ng may habag sa mga nagdurusa sa kawalan ng katiyakan sa pananalapi. Buksan ang mga pinto ng pagkakataon at ilabas ang mga mapagbigay na tao na nagbibigay ng tulong. Naway walang sino man sa iyong mga anak ang makadama ng pagkalimot at kawalan ng magawa. Tapat na Diyos, ilayo mo ako sa lahat ng kasamaan at lahat ng panganib. Pinoprotektahan nito ang aking katawan, isip at puso. Naway walang hindi makatarungang salita, inggit o malisya ang umabot sa akin. Damitan ako ng baluti ng pananampalataya upang harapin ko ang mga hamon ng araw na ito ng may katatagan. Naway maalala ko sa bawat hininga, ang Panginoon ay aking lakas at aking awit, at Siya ang aking kaligtasan. Exodo 15:2. Ama, pagpalain mo ang bunga ng aking pagpapagal. Nawa ang lahat ng ginagawa ko ngayon ay magbunga ng buhay, magdulot ng kabutihan, at luwalhatiin ang iyong pangalan. Naway hindi ko hanapin ang pagsang-ayon ng mga tao, ngunit ang iyong kasiyahan, nagbibigay ito sa akin ng kagalakan sa paglilingkod at pagpapakumbaba sa pagkilala sa aking mga limitasyon. Panginoon, kapag natapos na ang araw at pagod na bigat sa akin, naway lumingon ako at magpasalamat sa iyo. Salamat sa bawat pagkakataong maglingkod, sa bawat taong nakasama ko, sa bawat hadlang na nagpalago sa akin. Naway matagpuan ako ng paglubog ng araw sa kapayapaan na may magaan na kaluluwa at isang pusong nagpapasalamat. Jesus, iniaalay ko sa iyo ang aking gawain bilang buhay at banal na handog. Naway maging kalugod-lugod sa iyo tulad ng insenso na umaakyat sa langit. Naway ang aking mga kamay ay iyong mga kamay, ang aking mga kilos ay iyong mga kilos, at ang aking puso ay isang salamin ng iyong pag-ibig.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen, Panginoon. Habang ipinagpapatuloy ko ang panalanging ito, ibinaling ko ang aking tingin sa iyo, pinagmumulan ng lahat ng lakas at karunungan. Alam ko na ang bawat bagong bukang liwayway ay isang hindi nararapat na regalo. At kaya bago pa man ako kumilos, gusto kitang sambahin. Naway ang panloob na katahimikan ay maging tahanan ng iyong presensya at naway matuto ang aking kaluluwa na marinig ang iyong tinig sa gitna ng ingay ng mundo. Punuin mo ako ng katahimikan at bigyan mo ako ng pusong naaalaala upang kahit sa gitna ng mga gawain, ako ay manatiling kaisa mo, Amang walang hanggan. Kapag ang mga pangako ay dumami at ang mga hinihingi ay tila mas malaki kaysa sa aking lakas, ipaalala sa akin na walang imposible para sa mga nagtitiwala sa iyo. Turuan mo akong huwag kumilos dahil sa pagkabalisa, ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya. Naway ang bawat pagpapasya sa araw na ito ay maunahan ng isang maikling panalangin, isang buntong hininga ng kaluluwa na nagsasabing, "Magsalita, Panginoon, ang iyong lingkod ay nakikinig," at nawa sa pakikinig sa iyo makatagpo ako ng direksyon at kapayapaan. Jesus, mahal na Guro, bigyan mo ako ng masipag at mapagbigay na puso tulad ng sa iyo. Naway hindi ako madaig ng pagod o kawalan ng pasasalamat. Kung ang aking mga kamay ay mapapagod, i-renew mo sila ng iyong espiritu. Kung ang panghihina ng loob ay dumalaw sa akin, ipaalala sa akin ang iyong krus, kung saan ang pag-ibig ay naging isang pagtubos na sakripisyo. Nais kong magtrabaho hindi para sa walang kabuluhan o pakinabang, kundi para sa pag-ibig sa isa na tumawag sa akin upang maglingkod. Panginoon, pagpalain mo ang mga instrumento ng aking gawain, ang aking mga kamay, ang aking tinig, ang aking isipan, at lahat ng aking ginagamit upang matupad ang aking misyon. Naway di ang bawat kasangkapan ay maging tanda ng iyong biyaya at instrumento ng pagpapala. Naway hindi ko sayangin ang ipinagkatiwala mo sa akin, ngunit masigasig na paramihin ang mga talento na inilagay mo sa aking mga kamay.
na naaalala na isang araw ay magbibigay ako ng account sa harap ng iyong trono. Ang banal na Espiritu na gumagabay sa simbahan at nagbibigay buhay sa puso ng mga mananampalataya ay dumating din upang gabayan ang aking araw na ito. Naway malaman ko kung paano kumilos ng may katuwiran at karunungan. Naway ang bawat pagpili na gagawin ko sa gawaing ito ay liwanagan ng iyong liwanag. At naway ang bunga ng bawat pagkilos ay sumasalamin sa iyong presensya. Kapag ako ay nabigo, ituwid mo ako ng may lambing. Kapag nagtagumpay ako, panatilihin mo akong mapagpakumbaba upang hindi ako masira ng kaluwalhatian. Ama ng kabutihan, iniaalay ko sa iyo ang bawat segundo ng aking oras. Pakabanalin ang mga oras na inilaan ko sa aking mga tungkulin at gawing mga pagkakataon para sa papuri. Naway hindi ko makita ang trabaho bilang isang pasanin, ngunit bilang isang misyon. At naway sa gitna ng nakagawiang gawain, ay maramdaman ko ang iyong kamay na kumikilos ng tahimik. Ginagabayan ako tungo sa mas malaking layunin. Panginoon, kapag natutukso akong magreklamo, bigyan mo ako ng biyayang magpasalamat. Kapag natutukso akong makipagkumpetensya, turuan akong makipagtulungan. Kapag natutukso akong humatol, bigyan mo ako ng kaloob ng pang-unawa. Gawin mo akong instrumento ng pagkakasundo, hindi discord. Manahan nawa sa loob ko ang kapayapaang nagmumula sa iyo at ibuhos sa lahat ng nasa paligid ko. Kataas-taasang Diyos, hinihiling ko ang iyong proteksyon sa lahat ng ipinagkatiwala sa akin sa araw na ito. Ingatan ang aking trabaho mula sa mga pagkakamali at kawalang katarungan. Palayain mo ako sa masamang pakikisama, walang kwentang pag-uusap at madaliang paghatol. Naway makita ko ang bawat tao bilang isang nilikha sa iyong larawan at pagkakahawig, at naway ang paggalang at pag-ibig sa kapwa ang maging tanda ng aking pag-uugali. Panginoon, bigyan mo ako ng kagalakan sa paglilingkod.
Kahit na ang aking pagsisikap ay hindi nakikilala, naway malaman kong nakikita mo ang nakatago at ginagantimpalaan ang mga tapat. Nagbibigay ito sa akin ng isang pusong hiwalay sa walang kabuluhan at pagsang-ayon ng tao. Naway ang aking kaaliwan ay hindi magmula sa papuri, ngunit mula sa katiyakan na aking tinutupad ang iyong kalooban, walang hanggang Ama. Turuan mo akong balansehin ang trabaho at pahinga. Naway malaman ko kung kailan ako titigil, tumahimik at huminga sa iyong presensya. Maring pahinga ay hindi isang pagtakas, ngunit komunyon. Naway ako sa pagpapahinga ay mabawi sa iyo ang lakas na naubos ng araw, na inaalala na ikaw mismo ay nagpahinga pagkatapos ng gawain ng paglikha. Panginoong Hesus, pagpalain mo ang mga bunga ng araw na ito. Naway maging mga binhi sila ng buhay, kaunlaran at patotoo. Kung saan may kawalang katarungan, naway magdala ako ng katarungan. Kung saan may panghihina ng loob, naway magdala ako ng lakas ng loob. Kung saan may kadiliman, naway dalhin ko ang iyong liwanag. Naway maging matabang lupa ang araw na ito para umunlad ang kabutihan, at naway masabi ko sa huli, ginawa ko ang lahat para sa pag-ibig ni Kristo. Banal na Espiritu, bigyan mo ako ng pag-unawa upang harapin ang mga hamon ng trabaho. Naway hindi ako tumugon sa laman, kundi sa Espiritu. Kapag ako ay sinalansang, bigyan mo ako ng kaamuan. Kapag ako ay sinubok, bigyan mo ako ng pasensya. Kapag ako ay pinuri, bigyan mo ako ng pagpapakumbaba. Naway ipakita ko ang bunga ng iyong presensya sa akin sa bawat sitwasyon. Diyos ng awa, salubungin sa sandaling ito ang mga manggagawang nabubuhay sa pagod, kawalan ng katarungan at pagdurusa. Naway aliwin ng iyong espiritu ang mga nahaharap sa malupit na mga amo, masasamang kapaligiran o kawalan ng pag-asa. Palakasin ang mga nagdadala ng bigat ng mga responsibilidad sa pamilya. Naway ang bawat luhang pumatak dahil sa trabaho ay mapalitan ng pagpapala at ani ng kagalakan. Panginoon, pagpalain ang pananalapi ng lahat ng nagtitiwala sa iyo.
Nawa'y magkaroon lamang ng kaunlaran ang bunga ng tapat na pagsisikap. Alisin sa amin ang lahat ng kasakiman, lahat ng pandaraya, at lahat ng tukso na humanap ng mga shortcut. Nawa'y ang bawat tagumpay sa pananalapi ay maging instrumento ng pagbabahagi at hindi pagiging makasarili. Alalahanin na ang lahat ng mayroon kami ay mula sa iyong mga kamay. At sa wakas, Panginoon, sa pag-alis ko sa bahay o pagsisimula ng aking paglalakbay, nawa'y dalhin ko ang iyong pagpapala sa akin. Markahan mo ako ng tanda ng krus upang hindi ako hawakan ng kaaway. Nawa'y maging dalisay ang aking tingin, ang aking mga salita ay masinop, at ang aking mga kilos ay naayon sa pananampalatayang aking ipinahahayag. Gawin mo akong buhay na saksi sa Ebanghelyo sa bawat kapaligirang aking madadaanan. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, kung ang panalangin ito ay nakaantig sa inyong puso, inaanyayahan ko kayo ngayon na may diwa ng pananampalataya at pasasalamat na gumawa ng isang simple ngunit malalim na kilos na pang-ebanghelyo. Pindutin ang like na buton. Ang maliit na gawaing ito, kapag ginawa ng may tapat na layunin, ay nakakatulong sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos at nagbibigay daan sa mas maraming kaluluwa na makahanap ng kaaliwan, direksyon at kapayapaan sa pamamagitan ng panalangin ito. Ang iyong oo sa harap ng Diyos ay maaaring maging instrumento na nagdudulot ng pag-asa sa isang taong lumuluha o pinanghihinaan ng loob sa mismong sandaling ito. Ibahagi ang panalangin ito sa iyong mga kaibigan, pamilya, grupo at social media. Gaano karaming mga puso ang napapagod at nangangailangan ng banal na salita upang simulan ang araw. Marahil ang isang taong mahal mo ay nahaharap sa hamon sa trabaho, sakit o panahon ng pagsubok. Naway ang pag-aalay na ito ay isang kilos na misyonero na nagdadala ng liwanag kung saan may kadiliman, pananampalataya kung saan may takot, at pag-asa kung saan may panghihina ng loob. Gayun din, iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Ang bawat panalangin nakasulat doon ay binabasa ng may pagmamahal, tinatanggap ng may pananampalataya at iniaalay para sa mga intensyon ng channel na ito.
na isang buhay na tolda ng panalangin. Huwag matakot na buksan ang iyong puso. Iharap ang iyong layunin, ang iyong tahanan, ang iyong trabaho, ang iyong pangarap sa Diyos at maniwala ka. Nakikita ng Panginoon ang bawat salita at alam ang bawat luha. At bilang pampublikong tanda ng iyong pananampalataya, isulat sa mga komento ang parirala: "Panginoon, pagpalain mo ang aking gawain at gabayan ang aking araw sa iyong kalooban." Sa pagbigkas ng pariralang ito, hindi ka basta-basta sumusulat ng mga salita, nagpropesya ka ng mga pagpapala sa iyong buhay at inilalaan ang iyong araw sa mga kamay ng pinakamakapangyarihan. Kung hindi ka pa bahagi ng espiritual na kanlungan na ito, mag-subscribe sa channel na ito ngayon at i-activate ang notification bell. Sa paggawa nito, nagiging kalahok ka sa isang tuloy-tuloy na tanikala ng panalangin, tumatanggap ng pang-araw-araw na mga mensahe na nagpapalakas sa iyong kaluluwa at nagpapalusog sa iyong pananampalataya. Ang espasyong ito ay nilikha upang maging higit pa sa isang channel. Ito ay isang santuwaryo ng kapayapaan, isang permanenteng tolda ng pamamagitan kung saan ang bawat video ay isang paanyaya sa pakikipag-isa sa Diyos. Dito, ang iyong pananampalataya ay mapapakain, ang iyong pag-asa ay mababago, at ang iyong puso ay yayakapin ng mapagmahal na presensya ng Panginoon. Huwag lumakad ng mag-isa. Sumama sa espiritual na pamilyang ito na nananalangin, naniniwala at nagtitiyaga kahit sa mga araw ng pagsubok. At ngayon, nanghuhula ako sa iyong buhay. Pagpalain nawa ng Panginoon ang gawa ng iyong mga kamay, palakasin ang iyong mga hakbang at buksan ang mga pintuan na walang sino mang makapagsara. Nawa'y gabayan ka ng banal na Espiritu sa karunungan at ang kapayapaan ni Kristo ay maghari sa iyong tahanan, sa iyong trabaho at sa iyong puso. Tandaan, ang nagtitiwala sa Panginoon ay hindi kailanman mapapahiya at sino mang naglilingkod sa Kanya ng may tapat na puso ay hindi kailanman mawawalan ng kasagutan. Manatiling matatag, maniwala sa banal na pakay at gawin ang iyong araw ng may kapanatagan at pananampalataya sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.